Malapit na naman ang pagdating ng Kapaskuhan at napakaraming tao ang abalang-abala sa last-minute shopping, pag-uwi sa kanilang mga kamag-anak at uh, paghahanda para sa Noche Buena. Ito ay naging family tradition dito sa Pilipinas at uh, gayon din sa iba't ibang lugar. Ang Pilipinas nga daw ang may pinakamahabang selebrasyon ng Kapaskuhan. Pero base sa ating karanasan, obserbasyon at napakaraming mga sales sa mga malls at online shops, ang tanong, talaga nga bang ang Pasko ay nauuwi na lang sa komersyalismo? Ano nga ba ang komersyalismo o tinatawag natin sa English na commercialism? According to vocabulary dot com, commercialism is an attitude or philosophy devoted to supplying goods and services and making profits. Kaya sa simpleng kahulugang ito, wala namang masama kung ang mga negosyo at kumpanya ay nag-aalok ng mga produkto at serbisyo na kakailanganin ng mga tao, lalo na kapag mas mura nila itong maibibigay. Pero may negatibong epekto ito, lalo na kung ang focus na lang ng mga negosyante ay ang pagkita ng salapi o marahil ang mga tao na magkaroon ng gusto nilang regalo, bagong damit, gadgets, o kung ano pa, at nawawala na ang tunay na kahulugan ng mahalagang okasyon na ito. Kaya mapapansin natin, para sa maraming negosyo at negosyante, gagawin nila ang lahat para maengganyo ang mga tao na bumili. At tayo naman, ang mga mamimili, paulit-ulit din tayong kumakagat sa ganitong mga bitag o patibong. Again, wala namang masama kung bumili tayo ng talagang pangangailangan natin, lalo na kung mas mura natin itong mabibili sa panahong ito kaysa sa ibang panahon. Kaya lang, muli, dito pumapasok ang malaking problema ng maraming tao. Tanong, talaga bang ang Pasko ay tungkol na lang sa regalo, palamuti, masasarap na pagkain, at kasiyahan, gaya ng ginagawa ng karamihan?
At uh, pagkatapos ng mga kasiyahang ito, gaya ng maraming Christmas parties, ano na? Balik na naman ba tayo sa dati nating kalagayan? Oo, para sa marami. At pagkatapos, susunod na namang paghahandaan ang bagong taon, ang ibang okasyon, patuloy lang umiikot ang lahat ng mga ito. Paano nga ba tayo makakalaya sa ganitong trap o patibong? May paraan para makalaya tayo sa ganitong cycle. At kailangan maintindihan natin ang tunay na kahulugan ng Pasko. Maliwanag naman ang Biblia nang itala nito ang ganitong mga salita sa Lucas, Kabanatang dalawa, talatang walo hanggang labing apat. Ito po ang binabanggit. Sa lupaing iyon ay may mga pastol ng tupa na nasa parang na nagbabantay sa kanilang kawan sa gabi. Tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila at sila'y lubhang natakot. Kaya't sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong matakot sapagkat narito, dala ko sa inyo ang magandang balita ng malaking kagalakan para sa buong bayan, sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa lungsod ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon. Ito ang magiging palatandaan ninyo. Matatagpuan ninyo ang isang sanggol na balot ng lampin at nakahiga sa isang sabsaban." At biglang sumama sa anghel ang isang malaking hukbo ng langit na nagpupuri sa Diyos at nagsasabi, "Luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya." Tandaan po natin, ito ang tunay na kahulugan ng Pasko. Huwag po nating kalilimutan yan. Dumating ang Panginoong Hesukristo, siya bilang tagapagligtas sa anyo ng isang sanggol. Bagamat siya ay Diyos at sinasamba sa langit, pero kailangan niya magpakababa at magkatawang tao. Bakit? Dahil tayo na mga tao ay maraming kasalanan at kailangan tayong parusahan ng Diyos sa walang hanggang kapahamakan. Kaya nga po ang nakatala ayon sa Mateo Kabanatang isa, talatang dalawampu't isa, siya'y manganganak ng isang lalaki at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Jesus sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan.
Naparito siya para sa mga makasalanang katulad natin. Pero kung ikaw ay magpapakumbaba at aaminin mo ang iyong kasalanan ng may pagsisisi at kikilalanin mo si Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas, ang pangako ng Diyos, ikaw ay maliligtas. Pero kung hindi, at babaliwalain mo siya sa iyong buhay at magpapatuloy ka sa iyong landas ng kasalanan palayo sa Diyos, siguradong mapapahama ka. Maliwanag din ang nakatala sa Juan, Kabanatang tatlo, talatang tatlumpu't anim. Ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi sumusunod sa anak ay hindi makakakita ng buhay, kundi ang poot ng Diyos ay nananatili sa kanya. Sino ka, kaibigan, sa dalawang uri ng taong ito? Ikaw ba yung una na handang magsisi ng kasalanan at sumampalataya sa Panginoong Jesucristo? Ang pangako sa iyo ay magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. O ikaw ba ang kagaya lang ng karamihan? Alam nila na may Diyos o dumating ang tagapagligtas pero hindi siya mahalaga. Magpapatuloy sila sa kanilang buhay hanggang sila ay hatulan ng Diyos. Huwag kang lumayo, kaibigan, sapagkat ito na ang panahon para ikaw ay lumapit sa Diyos ng may pagpapakumbaba. Panalangin ko ay dumating sa iyo ang ganitong pagkaunawa at sa iyo mismo ang, ang Panginoong Hesukristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Pagpalain ka ng Diyos at tayo magtatapos sa panalangin. Maraming maraming salamat aming Panginoong Diyos dahil kayo ay mabuti, kayo ay dakila sa lahat. Sa gitna ng kaabalahan ng mga tao, kayo ay dumating para kami ay katagpuin at para kami ay linisin sa aming kasalanan. Salamat aming Panginoong Hesukristo dahil may Kapaskuhan kung saan kayo po ay pwedeng makilala ng mga tao bilang tagapagligtas. Pagpalain niyo po kami sa aming mga selebrasyon at kayo ang matanyag sa lahat. Tabili namin ang lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Merry Christmas and have a Happy New Year.